Good afternoon guys! Welcome to my vlog. Uh, today's video is nakasakay kami sa Grab. Papunta kami ng Terminal three dahil biglaan po na may nangyayari sa Davao. Kaya po kami napakuha agad ng ticket at yan na nga, nagkasundo kami ng anak ko na kaming apat po ang magbibiyahe sa papuntang Davao. At ang oras pala ng flight namin is gabi dahil pinili namin ng gabi dahil pag umaga kasi medyo mataas ang bayad ng ticket. Pag gabi medyo mura-mura kaya po pinili namin ng gabi. Ah, itong oras na to is four o'clock na to ng hapon at nagmamadali na kami dahil kailangan namin ma-check-in ang aming bagahe bago pa dumating ang five para po saktong six naka-check-in na po kami dahil ang time ng flight namin is seven thirty ng gabi. At ito na nga po guys, nakarating na kami sa Terminal three at dali-dali na kaming bumaba nito dahil need naming makapasok agad dahil alam namin na ang haba ng pila pagdating sa loob. Baka po magahol kami sa oras at mapag-iwanan kami, kaya dito na po kami sa kabilang gate pumasok at buti naman po dito sa gate one pumayag po yung gwardiya na dito kami papasok. At pagdating po sa loob, dito na po pumila yung anak ko dito sa pang ibang bansa yata ito. At pumayag naman sila kasi Cebu Pacific naman at alam naman ng, uh, saan na pupunta. At, uh, sila na mis, ang anak ko na mismo ang nag-ano ng kuha ng, anong tawag nito, yung sa baggage para dire-diretso na lang siya. Kasi kailangan may baggage, kaya po may baggage dahil nga yung anak ko na dinala po niya yung gamit niya pang work dahil po ang pagpaalam siya sa boss niya na kung pwede payagan siya na mag-work from home para po makasama siya sa Davao kasi need nga rin nilang makasama doon dahil sa biglaan ng pangyayari. At ito na nga, na-check-in na namin ang aming gamit at ang sabi ng anak ko, dadaan muna kami ng sa taas, sa, sa pinak, doon sa mga kainan dahil kailangan namin kumain muna bago mag-flight para hindi po kami magutom. Just in case po na madili ang aming flight, makakain na po kami. At namili po kaming makainan at napunta na po kami dito na lang po kami sa McDo kakain. Importante kasi makakain lang talaga kami bago kami mag-flight. Kasi minsan po ang flight minsan nadidelay para sure lang po na hindi kami magutom. At pagkatapos naming kumain guys, uh, pumunta na kami, nag-check-in na kami agad doon sa loob para doon na lang kami mag-waiting ng aming flight. At pagpasok nga namin doon sa loob guys, pag-check, tapos naman mag-check-in, uh, hinanap na namin kung anong gate kami para doon na kami mag-waiting. At ito na nga, nakit, maya-maya lang is tinawag na ang aming flight at ito na nga, at papasok na kami sa airplane na aming sasakyan. Cebu Pacific pala itong sasakyan namin.
Back upright. Use of electronic devices such as laptops, mobile phones, tablets, and any spark-producing equipment is not allowed.
Ayan guys, malaki yung airplane na sasakyan namin ngayon. First, uh, pangalawa kong sakay ng ganito.
Smoking is strictly prohibited.
Good evening! <laughs> Pagpasok namin sa loob guys, hinanap na namin ang upuan at yung upuan pala namin nakuha is banda dulo na pala itong upuan na kinu- nakuha namin. Uh, magkatabi kaming apat.
twenty-five minutes to get to Davao, we'll be cruising at forty-one thousand feet. Weather en route fair, weather when we get to Davao.
Your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don
At ito na nga guys, dumating na kami sa Davao at dahil nga banda dulo na kami, nagpahuli na kami ng baba para po hindi po magsikipan sa daanan. At tingnan nyo naman, makita nyo sa airplane, napakahaba talaga siya at saka napakalaki. Ito yung pangalawang time na nakasakay ako ng ganito. Kaso, hi guys, Davao na kami. Welcome to Davao. Dito na kami sa Davao. At na-amaze lang ako sa sinakyan namin na Cebu Pacific. Ah, yan daw yung bagong airplane ngayon, sabi ni Nicole. Napakalaki guys. Ah, sobrang laki. Tapos, ano, ang upuan sa loob is nine, tatlo, tatlo. May gitna. Yan. Kung makita mo yung ibang airplane, maliit lang. Yung sinakyan namin, napakalaki. Maliit lang yan na airplane, pero nilagyan, sinakyan namin napakalaki. Kaya first time ko nakasakay ng malaki. Yan, Davao na kami guys.
Yan, welcome to Davao City. Hintay pa kami ng aming bagahe.
Ikaw, nasa ka na?
Ayun oh, yung, ayun oh. Oh, yung F X na yun oh.
Gate one, gate two.
Ba- lampas sa Bread Village.
Ha?
Bread Village. Lampas pa tong iglesia.
La twenty-eight Pearl, copy eighty-six. Copy mo seven twenty-eight Pearl, copy.
Mga pinamig nagulan kay nagpag manggod.
Comunal. seven La twenty-eight, seven o twenty-eight Pearl, copy.
Bilak ko yung ano.
Okay, salamat. Yan, dito na kami sa bahay ni Auntie Tina. Ayong gabi, Jeng. <laughs> Ha? Silip ka?